Huwag malungkot, ang Allah ay kasama natin. Ang propeta ay nasa kuweba kasama si Abu Bakr as-Siddiq sa Hijra habang sila ay papunta sa Al-Madina at naririnig nila ang mga yapak at nakikita nila ang mga paa ng mga nagnanais na patayin sila. Sa katunayan, ito ang katapusan ng paglalakbay. Ang propeta Moises, sumakanya ang kapayapaan noong siya ay nasa huling sandali ng paghabol ng hukbo ni Firaun. Muli na namang nalalapit ang panganib. Sinabi ni Musa, si Allah ay kasama ko at siya ang gagabay sa akin. Subhanallah, ang dalawang pangyayari ay parehong nauugnay sa sandaling ito ngayon ng Ashura sa simula ng taon ng Hijri. At parehong nagsasalita tungkol sa pinakamahina, delikado, at desperadong mga sandali ng parehong mga propeta ay nakapagsabi, si Allah ay nasa atin, ayos lang. Mahal natin si Musa at ipagdiriwang natin ito, at iniutos niya na ito ay maging isang araw ng pag-aayuno.